Wow! The best ah! Ganda. At ito ang maganda rito mga kaprobinsya, oh. Pag dito kayo dumaan, meron silang public na C R na ganito kaganda. Ay, no? Tapos, yan, may tissue. Ngayon lang ako nakakita dito mga kaprobinsya. Ganyan, no? At ang linis. May tissue. Tapos may timba kung gusto mo ng ano. Tapos may bidet. Yan, no? Unisan, Quezon. Ayan, no? Wow! Yun, mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. Naghahanap din ba kayo na ibang alternative route kapag bumibiyahe kayo papuntang Bicol? Na hindi kayo dadaan dito sa may zigzag road? Kung sakasakali man mga kaprobinsya na gusto nyong uh, maiba man lang yung daan nyo, eh, no? Kapag bumiyahe kayo papuntang Bicol, papunta na Mindanao, ganyan. At ayaw nyong dumaan dito sa may zigzag road at gusto nyo nang uh, i-explore yung ibang daan, eh, no? Ay dito kayo dumaan mga kaprobinsya. Ito, sa may BUNDOC Peninsula. Yan yung papunta ng zigzag road, yung papunta dun. Dito, yung papunta ng BUNDOC Peninsula. Okay. Kaso nawala na yung arko dito mga kaprobinsya, gawa nga ng parang nasabitan ng malaking truck. Ayun, oh. Yan. Dito yung nakalagay. Itong ano na to. Yan, oh, dyan. Diyan yun. Yan yung poste niya papunta riyan. Kaso lang, nasabitan ng malaking truck yata. Dito tayo ngayon dadaan mga kaprobinsya. Para maiba naman, eh, no? Kasi mala-, madalas kapag bumibiyahe tayo na papuntang Bicol, ay dito tayo sa may zigzag road dadaan, papunta ng uh, Atimonan, Gumaca. Yan, yan yung mga daan natin madalas, di ba? Ah, ngayon ay dito naman tayo dadaan sa BUNDOC Peninsula. Tingnan natin kung maganda ba yung kalsada rito mga kaprobinsya. At medyo malayo-layo nga lang ito konti kaysa doon sa normal na dinadaanan natin papunta ng Bicol, eh, no? Medyo may kalayuan to ng konti mga kaprobinsya. Pero kung hindi ka naman nagmamadali at gusto mo lang uh, ma-explore itong kalsada na ito, try nyo rito mga kaprobinsya, eh, no? Maganda rin tong kalsadang to. At marami mga nagsasabi na maganda raw yung kalsada na to, walang lubak. Kaya titingnan natin ngayon yan mga kaprobinsya kung totoo ba yung kanilang sinasabi, no? Medyo masikip nga lang mga kaprobinsya yung kalsada.
Pero maganda, ayan oh. Yun nga lang, kapag ka sa gabi kayo dadaan, ay medyo nakakatakot gawa ng walang masyadong ilaw dito. Kasi walang masyadong kabahayan. Ito yung papunta ng Unisan mga kaprobinsya. Dito kayo dadaan. Sakali papunta kayo ng Unisan, Quezon. Ito yung mga gustong-gusto ng mga rider mga kaprobinsya. Yung mga ganitong kalsada oh. May mga may mga pa-curve-curve. Ang ganda ng kalsada dito mga kaprobinsya. Padre Burgos. Dito na tayo sa Padre Burgos mga kaprobinsya. Welcome, Barangay Marao. Ayun oh. Ay ba yung mga barangay dito mga kaprobinsya? Barangay Marao. Ayan, ito yung palengke ng uh, Padre Burgos mga kaprobinsya. Ayun oh. Maliit lang. Simpleng bayan lang itong uh, Padre Burgos. Hindi siya ganun ka busy. Recommended to sa mga motor, nakakotse siguro pwede rito. Pero kung bibiyahe kayo ng Bicol tapos truck yung dala nyo, huwag kayo dito dumaan, masikip. Uy, ano yun? Ano yun mga kaprobinsya? Balik lang tayo. May nadaanan tayong magandang spot ah. Ano yan? Yun. Dito muna tayo. Wow, ganda dito mga kaprobinsya. Oh. Wow. Mayroon palang ganitong view dito. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo mga kaprobinsya eh, kailangan lang nating magtuklas-tuklas eh. Oh. See? Meron palang mga ganitong view rito eh. Oh. Dagat to mga kaprobinsya. Oh, may parang biwok pa sila hanggang doon sa dulo. Ayan oh. Wow! The best ah. Ganda. Wow. Meron na naman tayong nalaman mga kaprobinsya kung saan tayo pwedeng maligo pagka maliligo tayo ng dagat. Dito sa Unisan. Dito pala tayo pupunta. Ayun oh.
Hmm. Ayos. May parang isla pa doon, oh. Oh, di ba? Eh, bago na naman tayong tuklas mga kaprobinsya. Sabi ko sa inyo eh. Kailangan lang natin maglibot-libot. At ito ang maganda rito mga kaprobinsya, oh. Pag dito kayo dumaan, meron silang public na C R na ganito kaganda. Ay, no? Tapos, yan, may tissue. Ngayon lang ako nakakita dito mga kaprobinsya. Ganyan, no? At ang linis. May tissue. Tapos may timba kung gusto mo ng ano. Tapos may bidet. Yan, no? Lahat mga kaprobinsya may ganyan. Ayun, no? Libre lang to mga kaprobinsya. Walang bayad.
Wow!
O, di ba? Ito yung sa, sa, sa panglalaki. Solid mga kaprobinsya, di ba? O. Pagka nasi-C R kayo, tinatawag kayo ng kalikasan, hindi kayo mamomroblema dito, hindi na kayo kailangan magbayad pa o kumain pa sa mga uh, kainan para maki-C R. Dito, meron kayong madadaanan. Simula doon sa pagpasok natin doon sa may uh, papunta ng Zigzag Road. Pangalawang beses ko na itong nadaanan ganito, pero dito lang pumasok. Ang linis ng kanilang C R. Ganda. At yan, may mapababae din sila. You know? Kita nyo ba yan? Oh. Ito mga kaprobinsya, oh. May ambulance pa sila nakatambay dyan, oh. Oh, dito yan, oh. Restroom, oh. Di ba? Galing. Tapos ang lawak pa ng parking. Tingnan niyo yung parking. Oh.
Diba? Tapos yung C R, napakaganda pa. O, hindi kayo mamumroblema kung sakasakali meron kayong mapupuntahan. Pangalawa na to, yung ganito na nadaanan ko. Astig. At sa lahat ng C R na napasukan ko mga kaprobinsya ha, sa mga public toilet, ito yung C R na may mga tissue silang nakahanda. At higit sa lahat, libre. Walang bayad. Diba? Hindi kagaya ng mga C R sa mall, ultimo tabo, wala. Dito, may timba, may bidet, may tissue. At higit sa lahat, napakalinis ng kanilang C R.
Oh my God!
Very good. Approve na approve mga kaprobinsya. Kita nyo ba yung kalsada? Simula sa pagpasok ko dun sa may arko dati ng BUNDOC Peninsula, hanggang dito, ganyan na ganyan yung kalsada mga kaprobinsya. Ganda. Ayos to rito. Meron na naman tayong nalaman na panibagong ruta. Bayan ng Agdangan. Ayun o. Bayan ng Agdangan. Agdangan pala to mga kaprobinsya. Itong lugar na to. Ayan mga kaprobinsya, papasok na tayo ng bayan ng Unisan. Ayan o. Wow. Unisan, Quezon. Ayan o. Wow. Dito ang may mga maraming beach mga kaprobinsya, no? Itong lugar na to, maraming mga beach dito. Ang isa lang sana nakikita ko rito ang magiging problema mo mga kaprobinsya, no, kung sakasakaling dito ka dadaan. Lalo kung gabi. Una, siguro medyo madilim itong uh, lugar na ito compare dun sa nakamalaking kalsada. Mga part siguro na madidilim, lalo yung mga, mga part na mga mabundok. Siguro madilim yun kasi parang wala akong masyado nakikitang ilaw. Pangalawa, ay kapag nasiraan ka dito. Halimbawa, uh, wag naman sana, pag uh, bumiyahe ka, masiraan ka, ayun, isa yun sa magiging problem mo dito sa lugar na ito pag dito kayo dadaan. Kasi parang wala akong masyadong shop na nadaanan dito. Simula dun sa pagpasok natin, you know. May mga gas station din at saka mga kainan dito, mga kaprobinsya, hindi ka mamroblema. Hmm, dito na tayo. Oh. Ay no. Ayun yung dagat mga kaprobinsya. Oh. Ang linaw ng dagat nila. Lawak ng palayan dito mga kaprobinsya.
Yung pinakagilid ng kalsada mga kaprobinsya, ginagawa nilang bilaran ng palay. Tataka ako, biglang nawala yung Google Maps ko mga kaprobinsya. Wala palang signal. Ano yan? Welcome Municipality of Pitogo na tayo mga kaprobinsya. Papasok na tayo sa bayan ng Pitogo. Yan. Ayos. Dito na yon mga kaprobinsya, no? Eto. Pag dumiretso tayo dyan, papunta na yan ng Catanauan, Quezon. Pag kumaliwa tayo, ay papunta yan ng Gumaca. Oh, di ba? Siyempre, papunta tayo ng Gumaca, kaya kakaliwa tayo. Dito tayo dadaan. Oh, see? Oh. Simula dito, fourteen kilometers yung Gumaca. Ang lamig ng hangin dito mga kaprobinsya. Kahit mainit yung panahon, lamig ng hangin dito. Bundok kasi yung part na to eh, kaya malamig yung hangin. At sabi dyan, nine point six kilometers, Gumaca na. Tingnan natin kung saan part ng Gumaca ito lulusot. At kung gusto mo, mabiyahe ka ng Bicol, hindi ka naman nagmamadali at hindi naman issue sa iyo yung gas. Kasi medyo may kalayuan to ng konti dito. Ayaw mong maranasan yung sobrang lubak na kalsada, dito ka pumunta mga kaprobinsya. At ganito lang naman yung kalsada na madadaanan nyo palagi. Ito. Oh. Ganyan mga kaprobinsya. Hindi mo dadanasin dito yung bigla kang magugulat kapag dating sa unahan, may malaking butas. Hindi mo makikita dito yon sa kalsada na to.
Eto na mga kaprobinsya, malapit na tayong lumiko. Malalaman na natin ngayon kung saan part ng Gumaca ito lulusot. Eh, tingnan natin. Ay, mukhang sa ano nila, sa bypass road ng Gumaca lulusot mga kaprobinsya. Dito nga. Ano? Kita nyo ba yan? Yung umiilaw-ilaw na yan mga kaprobinsya. Pag diniretso mo yan, yung jeep na yon, yun, no, yung dinadaanan ng jeep na yon, pag diniretso mo yan, papunta yan ng sentro ng Gumaca. Tapos, eto yung kanilang bypass road ito. Simula yan doon, no? Yung, yung pinanggalingan naman ng mga kotse na yan. Yan, yan, ito yung bypass road ng Gumaca. At bumiyahe tayo mga kaprobinsya ng almost sixty kilometers. Medyo may kalayuan. fifty-seven kilometers yung biniyahe natin, you know? Medyo malayo-layo. Okay. At yun, hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. At sana ay nabigyan ko kayo ng konting idea kung saan kayo pwedeng dumaan ah, kapag bibiyahe kayo papunta ng Bicol at naghahanap kayo ng alternative route na maganda yung kalsada, ah, makinis, at the same time walang traffic. Doon sa may BUNDOC Peninsula mga kaprobinsya, doon kayo dumaan. Okay, yun lang mga kaprobinsya, maraming salamat.